Ang video natin ngayon ay ang gamit sa pag-abono ng mais. So, nakita ko kasi sa ano, sa mga nag-aabono na may ganito sila, kaya sinubukan ko rin bumili. Ito. Ito yung bag niya. Ito. Tapos, ito yung hose niya. Hose. Tapos, ito yung hawakan. Ito naman, ito yung dadampi sa lupa. Pag tinutok mo sa lupa, tapos pag uh, tinulak mo ng konti, ganon, mag-o-open dito. Ganon. Yan yung butas niya sa loob. Konti lang, ganon lang, tapos balik agad kasi ano, maibuhos yung abono na karga nito. Ganon ang gamit nito. Kaya subukan ko mamaya. Ito yung lalagyan niya. Ito yung bag. Yan, may zipper. Ito. Kaya subukan nga natin kung kung maganda ba siya. Kung maganda o ano. Sige, subukan ko. Wait, at paplastar natin itong camera. Yon. Pag idiniin mo ganito, itulak mo ng konti lang at may lalabas doon sa may ano. Ganon. Oh, yon. Ganon. Mas mabilis ito kung sanay ka. Pero pag hindi ka sanay, mabagal talaga. Pero pag yung patag, maganda to. Ganon. Yun, para makita ng masyadong makita. Ganon. Mas mabilis ito pagpatag. Ganon siya. Ito, abonuhan ko muna ang mga ito. Kasi na-overage na at hindi pa naabonuhan. Pangit na nga eh, hindi pa naabonuhan. Ganon. Press mo lang ng konti. Tapos babalik mo rin kasi ano, maraming lalabas pag tinagalan mo.
Ganon. Tulak. Tulak lang ng konti. Nasa iyo rin mag-control kung gaano karami ang gusto mo na pataban ilagay. Ganon. Okay, sige. Salamat sa panonood.